Hello guys! Welcome to Unicorn Princess Tarot. So ito yung collective love reading. Collective to, wala tayong specific zodiac sign. Ang importante yung pinaka-reading. Kung makarelate ka, makaresonate ka, maaaring ang reading na ito ay para sa'yo. Pero kung hindi ka makarelate, makaresonate, huwag mong pilitin. Let's start your reading. Kung gusto mo magpabook ng personal reading, doon po sa aking Facebook page, uh, Madam P, hashtag Unicorn Princess Tarot, pwede mo yung isearch. Hindi mo masasearch yung Madam P eh, kaya ang isearch mo yung hashtag. And then, virgo philippines at gmail dot com. Diyan ka pwede mag-inquire. TikTok namin, Unicorn Princess Tarot. Or yung TikTok shop namin, Unipri. Diyan, pwede ka maka-avail ng mga product, Lucky Charm, et cetera. And, uh, yeah, let's start. What do we have here for the sign of... Ano to? Collective. <laughs> Pa-comment ako dyan guys, kahit tuldok-tuldok lang, kahit heart, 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 smileys, malaking bagay yun. Kung hindi nga nakaka-relate, huwag pilitin, huwag pilitin. Kung makaka-relate ka naman, pwedeng hindi one hundred percent. Well, hindi ko yata naisama sa shuffle to, but I will take this as uh, addition, uh, I mean, a message, no? Kasi kanina pa ako nagsasalita, hindi ko talaga siya napapansin. Seven of Coins, Nine of Coins, the Wheel of Fortune. Oh, guys, malaking pagbabago pagdating sa iyong finances. Mararamdaman mo yan. Seven of Coins, the Nine of Coins. This is money, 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 money. And Wheel of Fortune is malaking pagbabago, changes pagdating sa iyong money. And that, that is already happening to you right now. Queen of Wands. Nine of Wands. Alam mo yung iba sa inyo, hindi ka na nakikinig sa mga advice ng iba. Ang pinapakinggan mo sarili mo, intuition mo, maybe your guide sa tarot readers na napapanood mo dito sa YouTube, but not, you know, not technically yung mga taong nakakasalamuha mo, friends mo, uh, empleyado mo, or uh, kasamahan mo. You know, you're no longer listening to them. Why? Kasi mas alam mo yung, may mga karanasan ka na na hindi maganda, no? Nine of Wands. This is your experiences. Na hindi ka naman magiging ganyan kaingat ngayon. At saka medyo naging mas malinaw, mas, nag, mas naging, um, I'm, alam mo yun, yung Minsan kasi, na, na, hindi, maganda rin yung, ano, hindi agad-agad nagtitiwala, yung sinasamahan mo na duda, yung mga, mga nakukuhang mong offer, ganon. So, this is you, nagiging maingat ka, and, and in the near future, I, I mean, ina-apply mo yun. Maganda yun eh. Alam mo, ganun talaga. May mga times na may mai-experience kang hindi maganda, pero after that, there's a lesson. Hindi na siya mauulit. No? Halimbawa, nagkaroon ka ng experience regarding pagpapautang, hindi ka binayaran. Ngayon, sa susunod, alam mo na na mahirap magpautang kasi ang hirap maningil. So, there's this, ano sa'yo, lesson sa'yo na, ay, teka lang, huwag tayong masyadong mapagbigay pagdating sa pera. You know? So, medyo, that is one of the lessons na mapupulot doon. Person nakakonect ni collectives, collectives. Wala tayong specific zodiac sign, guys. Pag may binanggit akong zodiac sign, ano lang yon, energies. Hindi ko kinuha yun masyadong marami. This card is uh, the Hermit, Virgo energy, the Ace of Cups, mm, Five of Wands. The Hermit is, uh, you know, nakakita tayo dito ng connection mo with this person. Maybe nag, nagsasama kayo sa isang tahanan. Hermit is a home. And Ace of Cups, uh, Five of Wands. Nakakita tayo ng love mula dito sa taong to. Pero, ano, deep inside, I mean, this person loves you, pero parang deep inside, may mga something siyang itinatago. And this person is, pwedeng nagkakaroon ng pag-aaway sa inyo or may hidden siyang galit sa'yo. I feel like itong person na ito, kailangan niya ng tulong mo financially or tulong mo literal. Especially, may kinalaman sa finances. Emosyon ninyo sa isa't isa, please, spirit guides, angel guides. Emosyon ninyo sa isa't isa ng person na ito. King of Swords.
Eight of Wands. Seven of Cups, Cancer, Scorpio, Pisces, Aries, Leo, Sagittarius, Gemini, Libra, and Aquarius. Five of Coins, the Magician, and the Four of Wands. Okay. Emosyon, King of Swords. I mean, dito kasi sa picture na to, I, I can see a person na parang, kung makikita mo dito, it, it's like the King of Wands is tinutusok yung sarili niya, yung cheeks niya. Yung, I mean, uh, dito sa cheek na to, it's like a pimple, no? Not na tinitiris yung tong taong to or kinakat. Uh, hindi ko naman sinabing you're, uh, it, uh, you know, having some kind of <laughs> problem with your face right now. Pero ang nakikita ko dito, katulad ng isang tagihawat, this person no longer serves any, pagka parang nandun na yung inis, irita mo dito sa taong to. Gusto mo siyang tanggalin. Like yung tagihawat, kailangan ang hirap tanggalin, of course. Pero nandun yung kukut-kutin mo talaga eh. Parang gusto mong matrigger, gusto mong, gusto, kaya lang, some of you, it's not yet hinog. Hindi ko na, hindi ko na, hindi ko ma, ano, masabi kong magigets mo yung mga sinasabi ko. It's, pero yung sa connection ninyo, pwedeng ganito. This person is like a pimple na biglang dumating sa buhay mo. Kaya lang, you don't want this person anymore. Hindi mo na siya gusto. Diba? And then, gusto mo siyang mawala sa buhay mo, but the problem is, hindi pa siya hinog, kumbaga, or hindi pa handa, or may mga hinihintay ka pa for this pagka-cut off na gusto mong gawin dito sa person na to. Parang, wait lang, wait lang. May mga delays, okay? Eight of Wands and the Seven of Cups, Aries, Leo, Sagittarius, Cancer, Scorpio, Pisces. Well, I mean, ang daming, o, hindi ko nakuha yung energy mo or yung emotion mo to sa person na to, but rather yung anda, mga taong nasa paligid mo, kamag-anak mo, especially kamag-anak, malalapit sa'yo, kaibigan, malakit, malapit na kaibigan. Andun yung inggit nila sa'yo, and, but you don't care. Nandun yung feeling na parang you keep on dreaming, you keep on focusing on your goals, focusing on your life. Diba? Tapos yung mga taong to, okay. Nainggit sila. Ang dami. Page of Swords is here. But you're like the child. Page of Swords is a child, teenager, child. So ikaw, parang nandun yung rebellious energy mo ngayon. Na parang wala akong pakialam sa sasabihin nyo, wala akong pakialam kung ano iisipin ninyo, basta gusto ko to, gusto ko yan, gusto ko yon. Gagawin ko to, gagawin ko yan, gagawin ko yon. Andun yung rebellious energy mo ngayon. And, Five of Pentacles, yung person na ka-connect connect mo is having problem pagdating sa kanyang money, the Magician, and the Four of Wands. May mga possible na hindi siya sinasabi or inaamin regarding sa kanyang work. May mga experiences siya regarding dyan. What will happen in the near future for the both of you? Pagdating sa'yo, nahihiya siya. Yun yung pinaka-emosyon niya. The High Priestess, the Empress, Page of Swords. Yeah, you still don't care. May iba sa inyo, itong taong ito is having problems sa kanyang money. The Magician is here. Pero tinatry niya or it, pwedeng itatry niya na i-entertain ka or manotice mo, pansin mo pa rin siya, ganyan, or ibigay niya yung mga pangangailangan mo, maging masaya ka. With the Four of Wands, especially kung may pagsasama or may home na involved dito. So, itong taong ito, may problem siya pero maaaring hindi niya ipakita or sabihin sa'yo. King of Wands, Three of Coins, and the Star.
Nine of Swords, I can see possible problem. Nine of Wands is here. Pagdating sa side ng person mo, sa'yo, well, I can see you, the High Priestess, mas nag-i-increase yung knowledge mo um, regarding spiritual development. This is spiritual development, High Priestess. The Emperor, I mean, you are already the person na parang proud ka kung ano yung meron ka, talents mo, skills mo, and you're willing to share this to the world. The Page of Swords, nakikita natin na parang, sabi ko nga pagdating dito sa connection na to, or you sa per, as a person, mas focus ka sa kung ano yung mga nasa isip mo, wala ka na pakialam sa kung ano sasabihin, iisipin ng iba. Well, that is a good thing, of course. Buhay mo yan eh. And maraming ideas or maraming dadating sa'yo na opportunity. Maraming, sabi ko nga, money is coming. Money, money, money is about to change sa buhay mo. The Star is here, the King of Wands, the Three of Pentacles. Kung kasama mo tong person na to sa home, I can, I can see, syempre damay siya. Kasali siya doon. Magkakaroon ng increase sa'yo, magkakaroon din ng increase sa kanya. Well, some of you, pwedeng itong person na to medyo tumaas kung ano yung pangarap niya because with the use or with the help of you, with the help of your money, nandyan ka para tulungan siya. Pero kung walang pagkakalapit or pagkaka, you know, relasyon, pwedeng ganun. Walang relasyon sa inyo. This person is, you know, having Nine of Swords realization sa connection ninyo. Nakakita tayo ng kalungkutan, sadness, and a lot of pain. Nasasaktan siya. Pero pwedeng, with the Nine of Wands, pinipilit niyang ayusin yung sarili niya. Kinabukasan, okay na naman siya. Pero deep inside, pag, pag nagbag-isa na naman siya, ikaw na naman nasa isip niya. Daydreaming and literal, literal na dream ang lumalabas sa taong to. Napapanaginipan ka niya. May mga bagay lang siyang hindi maamin sa'yo. So, thank you for watching. I love you all and bye-bye.